Si Hidilyn Diaz ay isang Pinoy weightlifter na naging kampiyon sa 2020 Tokyo Olympics sa kanyang kategorya ng Women's 55 kg weightlifting event noong Hulyo 26, 2021. Siya ang kauna-unahang atleta ng Pilipinas na magwawagi ng gintong medalya sa Olympics pagkatapos ng 947 taon mula nang makamit ng bansa ang unang medalya sa Antwerp, Belgium noong 1924. Hidilyn Diaz, born February 20th, 1991, age 32 years, Zamboanga, Philippines. Medals: weightlifting at the 2020 Summer Olympics, women's 55 kg at parents, Emelita Diaz, Eduardo Diaz Sr. Weight, 58 kilos, height, 1.58 meter siblings, Eduardo Diaz Jr. Education, De La Salle College of St. Benilde Taft Campus, Universidad de Zamboanga, City Campus. Ipinalaki si Hidilyn sa Zamboanga City, kung saan nagsimula siyang maglaro ng weightlifting sa edad na 11. Siya ay nagsanay sa Philippine Air Force sa ilalim ng programang ng kanilang koponan ng weightlifting, kung saan siya nagsimulang magtagumpay sa mga national at international competitions. Noong 2008, sa edad na 17, si Hidilyn ay nagwagi ng kanyang unang gold medal sa Southeast Asian Games sa Thailand. Pagkatapos ng ilang taon ng pagsasanay at pagtitiyaga, siya ay nakamit ang ginto sa mga pangrehiyon at pandaigdigang patimpalak, kabilang ang 2018 Asian Games at 2019 Southeast Asian Games. Ngunit, hindi ito naging madali para kay Hidilyn. Maraming mga pagsubok at paghihirap ang kanyang naranasan upang maabot ang kanyang mga pangarap, kasama na ang pagkakaroon ng mga injury at ang kawalan ng sapat na pondo upang magpatuloy sa kanyang paglalaro. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ito, nanatili siyang matatag at nagpakita ng kahusayan sa kanyang larangan. Sa wakas, sa Tokyo Olympics noong 2020, natamo ni Hidilyn ang pinakamataas na parangal sa kanyang propesyon, ang gintong medalya sa Women's 55 kg weightlifting event. Sa kasalukuyan, si Hidilyn ay isa sa mga itinuturing na bayani ng Pilipinas dahil sa kanyang tagumpay sa sports at kanyang pagiging inspirasyon sa kabila ng mga pagsubok. Ano ang mga nagawa ni Hidilyn Diaz sa Pilipinas? Hidilyn Diaz ay isang sikat na atleta sa Pilipinas na nakilala sa larangan ng weightlifting o bigat ng mga pasanin. Ilan sa mga nagawa niya sa Pilipinas ay ang mga sumusunod. Unang Pilipinong babae na nagwagi ng ginto sa Olympics. Sa Tokyo Olympics 2020, nagwagi si Hidilyn Diaz ng ginto sa Women's 55 weightlifting competition at nagawa niya ito bilang kauna-unahang Pilipinong babae na magkampiyon sa Olympic Games.
Nagwagi ng iba't ibang medalya sa international competitions. Bago ang kanyang tagumpay sa Olympics, nagwagi rin si Hidilyn ng mga medalya sa iba't ibang international competitions tulad ng Asian Games, Southeast Asian Games, World Championships at iba pa. Ambassador para sa kalusugan at fitness. Bilang isang fitness advocate, ginampanan ni Hidilyn ang papel bilang ambassador para sa kalusugan at fitness sa bansa. Nagbigay siya ng mga seminar at lektura tungkol sa tamang nutrisyon at kasanayan sa pag-eehersisyo sa mga kabataan at mga komunidad sa buong Pilipinas. Pagtitiyak ng kagalingan ng mga atleta. Bilang miyembro ng Philippine Weightlifting Association, nagbibigay si Hidilyn ng suporta at inspirasyon sa mga kasamahan niya sa pangangalaga sa kanilang kagalingan at pagpapalakas ng kanilang kasanayan sa weightlifting. Pagiging inspirasyon sa mga Pilipino. Dahil sa kanyang mga tagumpay, naging inspirasyon si Hidilyn sa maraming mga Pilipino, lalo na sa mga kabataan na nais magtagumpay sa kanilang sariling mga larangan. Ano ang aral sa buhay ni Hidilyn Diaz? Ang buhay ni Hidilyn Diaz ay nagbibigay ng ilang mahalagang aral na maaaring mag-apply sa mga tao sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Determinasyon at pagsisikap. Si Hidilyn ay nagpakita ng matinding determinasyon at pagsisikap sa kanyang pangarap na magwagi sa Olympics. Ito ay isang mahalagang aral na magpakita ng dedikasyon at pagsusumikap sa kung anumang gusto mong makamit sa buhay. Kaya mong magtagumpay sa kabila ng mga hamon. Sa kabila ng mga hamon at kahirapan, hindi sumuko si Hidilyn at patuloy na lumaban hanggang sa makamit niya ang tagumpay. Ito ay isang mahalagang aral na kailangan nating tandaan na maaari tayong magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok na dumadating sa buhay natin. Pagiging inspirasyon sa iba, si Hidilyn ay naging inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo, lalo na sa mga kabataan at mga Pilipino na may pangarap na makamit ang kanilang mga layunin. Ito ay isang mahalagang aral na maging inspirasyon din sa iba sa pamamagitan ng pagpapakita ng magandang halimbawa at pagbibigay ng inspirasyon sa mga tao sa paligid natin. Pagmamahal sa bansa. Si Hidilyn ay nagpakita ng pagmamahal sa kanyang bansa sa pamamagitan ng kanyang paglaban sa Olympics at pagiging isang mabuting halimbawa sa mga kabataan. Ito ay isang mahalagang aral na mahalin natin ang ating bansa at magpakita ng pagmamalasakit sa mga tao sa paligid natin.